Akala ko ba kaya niyo pong magtrabaho kahit walang budget, kahit konting-konti lang daw ang budget? O parang nag-iba ngayon ang ihip ng hangin. Parang nag-iba ngayon ang tono etong si Sara Duterte. Tila nagmamakaawa. Tila nagmamakaawa. Eto, oh. At meron ka pang gana or lakas ng loob na magbabala or magbanta, yun ba ang ibig sabihin nun? Kasi nga eto, uh, posible daw na mawala ng trabaho ang dalawang daang empleyado mula sa Office of the Vice President. Overstaffed ka daw, sabi ng mga kababayan natin. Maraming nagsasabing eksperto na sobra-sobra daw ang mga consultant niyo po, Sara Duterte. Ay doon pa lang sa bodyguards, doon pa lang sa mga or security niyo po, sobrang dami na, sobra-sobra na. Hmm. Tapos talaga lang, may mawawala ng trabaho? Pwede. Pwede niyo naman tanggalin talaga yung mga opisyalis dyan na dumikit sa inyo at napasama. Marami dyan dumikit po sa inyo at napasama. Yun po ang totoo. Oh, two hundred empleyado daw, so parang nakikiusap siya na ibalik kung ano yung proposed budget nga ng O V P para hindi daw mawala ng trabaho itong two hundred na <laughs> empleyado na ito. Yung mga alipores niyo po dati, ano ho, sina Marcoleta, inisip ba nila kung gaano karami yung nawala ng trabaho sa A B S C B N? Kung ang pag-uusapan lamang po ay ang mga kababayan natin na naiipit sa mga ganitong klaseng, klaseng kabulastugan nyo. Hmm, two hundred lang yan. eleven thousand ang sa, sa A B S C B N. Pero kayo po ba'y nagsalita ng panahon na yon? Tuwang-tuwa pa nga yung, yung magulang mo eh. Dahil alam natin, siya talaga ang pasimuno ng pagsasara ng A B S C B N. Ganun po kalala. Tapos ngayon, magmamakaawa ka. Alam ko yung sinasabi mong two hundred emplo- employees na yan. Sabihin ko ha, wala tayong <laughs> pakialam. Dahil karamihan kasing empleyado daw dyan, yung mga officials na matataas, hakot yan ni Sara Duterte. Ibig sabihin, mga kadikit ni Sara Duterte. E di gumawa ka ng paraan kung talagang naaawa ka dyan sa two hundred employees na yan. Diba? Hmm. Kapos daw na alokasyon para sa taong twenty twenty-five. Kapos ha? <laughs> Ngayon, sasabihin mo kapos, pero ang kapal ng mukha mo, ang yabang niyo po nung budget hearing na kung ano ay kung ano ang ibigay or bahala na kayong magdesisyon. Okay? Diba yung linyahan nyo na bahala na ang ng Kamara na magdesisyon kung ano man yung proposed budget nyo na ilahad nyo na, sila na ang bahala. Hmm, tapos ngayon, kayo po yung tipong paawa, ibalik nyo po dahil magiging kapos ang alokasyon at budget ng Office of the Vice President daw. Good luck sa imo.